Pasensya na mga bata kung ginagawa ko ito. Sana ay maging tanda ito at maging aral para sa inyo. Nako, mukhang napalakas naman yata ng kaunti ang ginawa kong yon. <laughs> Sabi na nga ba, hindi basta-basta ang mga ito, lalong-lalo na ang pinuno nila. Na-teleport niya ang mga kasamahan niya ng ganong kabilis? Mahusay. Ah, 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 ah. Kung ganon iniligtas tayo ni Pinuno, inilipat niya tayo sa isang lugar lamang para maprotektahan tayo ng barrier na ginawa niya. Napakahirap nitong gawin, lalo na sa isang saglit lamang, kaya gano'n na lang ang pagod na naramdaman niya. Maraming salamat, Pinuno. Ano ito? Talaga bang ang matanda ang gumawa nito? Tignan nyo, ang paligid natin! Oh! Pinuno, mas mabuti siguro kung sabay-sabay na tayo nga atake sa kanya. Natitiyak kong hindi lamang basta isang main user ang matandang ito. Yun ay kung hindi ako nagkakamali. Uh, gusto ko sanang ako mismo ang tatapos sa matandang ito! Isa pa, nakita niyo naman kung paano niya inatake ng isang sipa si Peyton. At talagang nakatulog na ito ng mahimbing. Ngayon kung magtutulong-tulong tayo, madaling natin siya matatalo. Sa huling pagkakataon na ibibigay ko sa inyo, gusto kong tumigil na kayo sa paggawa ng kalokohan.
<laughs> Kung akala mo ay mapapasuko mo na kami sa ganong kapangyarihan na pinapakita mo, tanda, pasensya na pero hindi mangyayari yon. <laughs> Hindi kami masisindak, lalo na sa isang matandang tulad mo. Hmm, kung ganon wala na akong magagawa. Yun na ang huling pagkakataon na ibinigay ko sa inyo. Ngayon, pwede ko na kayong tapusin anumang paraan na gusto ko. Sige lang, tignan natin kung hanggang saan ang kaya mo. Makinig kayo, ipahiram niyo sa akin ang mga kapangyarihan niyo. Tatapusin ko ang matandang ito. Yeah. Yeah. Oh. Ngayon, gusto kong malaman niyo ang agwat natin tungkol sa kapangyarihan. Uh, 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 ano ito? Uh, uh. Anong klaseng kapangyarihan ito? Kapangyarihan ba talaga ito ng isang matanda? Hindi. Sa lahat ng mga laban ko, ngayon lang ako nakaramdam ng... Ngayon lang ako nakaramdam ng takot. Ano ito? Ah! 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 Hmm. Kung si Jing lang ang nakaharap nyo, baka matagal na ang limang minuto para tapusin kayo. Maswerte pa rin kayo dahil nakakaramdam ako ng awa. Sapat na siguro ito para makita nyo ang agwat natin tungkol sa kapangyarihan. Hindi. Hindi maaari ito. Hindi wala akong magawa.
Tama na! Tama na! Pakiusap! Pumapayag na kami sa gusto mo. Hinding-hindi na kami manggugulo pa. Itigil mo lang ang pag-atake! Hmm, mabuti kung ganon. Sa unang pagkakataon, doon ko nakita si Pinuno na takot na takot. Wala siyang nagawa. Para siyang batang minaliit lamang ng isang matanda. Kaya naman hindi ko sila masisi. Dahil lahat kami ay natakot sa pangyayaring yon. Kaya ngayon, patuloy kami nag-iingat na makaharap ang mga Hunter Association, lalong-lalo na sa matandang yon. Ngayon mga kasama, ano nang desisyon nyo? Kinakailangan natin mamadali dahil wala na tayong oras. Baka kung tumagal pa, mas magiging magulo ang sitwasyon. Hmm, habang naghihintay tayo kay Pinuno, mas maganda na rin siguro libangan tayo. Dark Continent. Nasa akin na ang lahat ng lakas ng mga libo-libong Brian. Kaya naman, hindi ko akalain ganito magiging kapangyarihan ko. Ngayon, uumpisahan ko na ang pagkilos nang sa ganon mapasakin ang lahat. Kayong dalawa, may magandang plano ako para sa inyo. <laughs> Malaki ang magiging papel niyong dalawa para sa aking tagumpay. <laughs> Ngayon, kumikilos na siya.